So, ayun mga idol, nandito na naman tayo ngayon. Pag-usapan natin itong si Bangag. Nagtatanong lang ako sa iyo, Mr. President, bakit ayaw niyong magpa-hair follicle test? Para malaman ng taong sambayanan kung hindi kayo adik. Pangit naman kung yung presidente namin sa Pilipinas adik. I-prove yourself. Prove yourself, Mr. President. Magpa-follicle test ka para malaman ng taong sambayanan. Kasi isa ito sa palaisipan tungkol sa'yo, kung adik ka ba talaga o ano. Yung hamon ni Rodriguez, patulan mo. Patulan mo yung hamon ni Attorney Vic. Kasi hanggat hindi mo ginagawa yon, babansagan kang bangag talaga. So, ayun lang mga idol, sa mga kababayan natin dyan. Papayag ba kayo na yung presidente natin adik, bangag, di ba? Kaya Mr. President, yung hamon ni Rodriguez sa'yo, patulan mo na.